Inaasahan na ng Batangas Port na dadagsa pa sa pantalan ang mga babalik sa Metro Manila hanggang sa Biyernes. Pero ang ilang mga bakasyonista, pahirapan na sa pagsakay sa mga barko. Nagbabalik si Bien Manalo.
Kasama ang kanyang asawa, maagang bumiyahe pabalik ng Maynila si Maricris Fajardo mula sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Nagtatrabaho bilang kasambahay sa Parañaque si Maricris at umuwi ng Calapan noong December twenty-nine para doon salubungin ang bagong taon kasama ang kanyang buong pamilya. Kwento ni Maricris, mas nahirapan daw siyang bumiyahe pabalik ng Maynila kesa sa pauwi ng probinsya.
Okay naman yung twenty-nine pag-uwi, yung pagbalik sobrang hirap. Pahirapan po. Kasi grabe ang ano, grabe yung pila sa ano, tikitan po, magkuha ng ticket.
Mas pinili rin umano ni Maricris na bumili na lang ng tiket sa terminal kesa mag-book online.
Hindi namin alam na ano, may online booking po.
Ayon sa opisyal ng isang bus transport service, pumalo sa mahigit anim na libo ang bilang ng mga pasaherong nagbalik sa Maynila kahapon. At inaasahang aabot pa ito sa halos sampung libo ngayong araw at madaragdagan pa sa mga susunod na araw. Tiniyak naman ng naturang bus transport service na nasa maayos na kondisyon ng mga driver at mga sasakyan para sa ligtas na biyahe.
Una-una po, yung mga bus namin ay kondisyon naman po lahat. So before po kami magbiyahe ay chinecheck po ng mekaniko namin para po manatili yung, para continue po yung trips araw-araw. Tama sa tulog po para pagbalik dito ay continue na po ang pick up dito sa passenger sa ano, pier.
Inaasahang hanggang sa Biyernes ay dadagsa pa rin dito sa Batangas Port ang mga pasaherong pabalik ng Maynila. Ayon sa pamunuan ng Philippine Ports Authority o P P A, hindi malayong mahigitan ang inaasahang bilang na five point two million ng mga pasaherong magtatawid dagat hanggang sa January five. Samantala, patuloy na nakaantabay ang buong puwersa ng Philippine Coast Guard para matiyak ang seguridad sa mga pantalan. Bien Manalo para sa Bayan.